Tanda mo pa nung bata ka, pag natatalo ka na sa usapan, pag wala ka nang masabi, anong huli mong bala? Yung pang-aasar? Kahit matanda na tayo, iyan pa rin ang diskarte ng marami. Sa tambayan, politika, at sa social media, nauuwi pa rin sa personalan ang usapan. Sa mundo ng logic, paano mo malalaman kung wala nang bala yung kausap mo? Simple lang, pag yung pagkatao mo na ang tinitira niya, hindi na yung sinasabi mo. Pero heto ang twist, paano kung hindi talaga ito tungkol sa pagkapikon? Paano kung diskarte talaga ito ng kausap mo? Sadyang hindi nila nilalabanan yung ideya, sinisira lang nila yung focus mo. Pero kung ang nais mo ay healthy na usapan, makinig muna tayo at unawain ang punto. Maging open ang isip na merong alam yung kausap mo na hindi mo alam. Dahil madalas, ang goal ng matalinong usapan ay hindi lang basta manalo, kung hindi ang matuto mula dito. So, anong pwede natin gawin? Dalawa lang. Una, pag ginamit to sa'yo, mas makakapaghanda ka na. Pangalawa, huwag gamitin kung hindi naman kailangan. Oh, wala kang oras magbasa ng libro? Ako nang bahalang maghimay para sa'yo.